Eto na nga po mga kapatid ang mga balita sa lalawigan. Ipinasabpina ng komite sa Senado ang may-ari ng dalawang barkong nagdulot nga ng oil spill sa Bataan. Hindi dumalo sa pagdinig ang may-ari ng M T K R Jason Bradley at maging ng M V Mirola one. Tinalakay sa pagdinig ang malaking epekto ng oil spill sa marine ecosystem pati na sa kalusugan at trabaho ng mga nasa apektadong lugar. Aabot na raw sa isang bilyong piso ang lugi sa ating ekonomiya. Samantala, natapos na ng Philippine Coast Guard ang paglalagay ng flange valve plate at hot tapping operation sa M T K R Terra Nova sa Bataan. Hindi naman inirerekomenda ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na alisin ang fishing ban sa Cavite. Sa kabila naman yan ng panawagan ng grupong Pamalakaya na alisin na ito dahil apektado na ang kanilang kabuhayan. Ang giit ng B F A R, may sinusunod silang protokol at hindi raw ito pupwedeng madaliin.
Samantala, itinanggi ho naman ng opisyal ng N B I sa Davao Region na tumanggap siya ng suhol mula sa Kingdom of Jesus Christ na si Apostol, ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayon po kay Regional Director Arcelito Albao, hindi niya kakilala ang dating K O J C member na nagpalutang ng issue. Hindi rin niya daw po kakilala mismo ang pastor. Lumutang po ang paratang dahil nga naging payapa raw ang paghahain ng warrant of arrest ng N B I laban kay Quiboloy noong Biyernes. Sa kabila ho ng issue, nanindigan po ang pamunuan ng N B I na buo ang tiwala kay Albao.
Samantala, formal namang nanumpa bilang acting mayor ng Bamban Tarlac si Municipal Councilor Erano Timbang. Ginawa nga ang oath-taking sa Camp Crame sa Quezon City kahapon. Si Timbang ang pansamantalang uupo bilang alkalde ng Bamban Tarlac matapos ipag-utos ng ombudsman na alisin na sa pwesto si Alice Guo. Ito nga'y matapos siyang hatulang guilty sa reklamong grave misconduct kaugnay pa rin sa koneksyon niya sa niraid na Pogo Hub sa Bamban Tarlac. Tatlong buwan ding suspendido ang Vice Mayor at ilang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Bamban. Kaya si Timbang na inakwit ng ombudsman sa kaso dahil siya lamang ang tumutol sa pag-issue ng permit sa Pogo. Ang natirang uh, pwedeng humalili bilang acting mayor habang suspendido pa po ang iba. Samantala, sapul naman sa C C T V ang brutal na pananaksak ng isang lalaki sa manager ng convenience store sa Nueva Ecija. Pasado alas diyes ng gabi nang makuhanan ang pagpasok ng suspect sa loob ng tindahan. Gamit ang lubid o lubid, sinakal niya nga ang manager. Nagpumiglas ang biktima pero naglabas ng kutsilyo ang suspect at inundayan ng saksak ang manager. Hindi tumigil ang salarin kahit pa hinang-hina na po ang biktima. Matapos ang krimen, nilimas ng suspect ang laman ng mga kabinet. Sinubukan pa nga ng lalaki na sunugin ang tindahan bago ito tumakas. Sa follow-up operation, arestado ang suspect.
sa Barangay Daang Bakal sa Mandaluyong. Napag-alamang dating empleyado ng convenience store ang suspect na si alias Buboy. Bukod nga sa pagnanakaw, inaalam pa kung may iba pang motibo sa krimen. Sa Samar naman mga kapatid, hindi nakaligtas ang kampana ng simbahan mula sa mga kawatan. Ninakaw noong Huwebes nang hindi pa nakikilalang mga salarin ang matandang kampana ng parokya ni San Miguel de Arcangel sa bayan ng Gandara. Ayon sa mga tauhan ng simbahan, nakatakda na sanang gawing cultural heritage at ilagay sa exhibit ang kampana dahil sa kalumaan nito. Sa investigasyon ng mga pulis, nahagip sa C C T V malapit sa simbahan ang dalawang kawatan. Tinutugis pa rin sila hanggang sa ngayon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.